Magandang uh, hapon mga kababayan, mga karunda. Real talk lang po tayo mga kababayan. Yung mga tulad ko na namasukan o empleyado, doon sa pinagtatrabuhan ninyo, hindi maiwasan yung may mainggit na tao sa inyo. Yung uh, lahat na lang nakikita na, ng uh, ginagawa mo. Kahit na maliit na bagay, pinapalaki yan para maging malakas doon sa boss mo, doon sa amo. Pero huwag kayong uh, panghinaan ng loob. Huwag kayong uh, susuko. Dahil yung mga ganyan na tao, inggit lang yan. Ang gusto niya, siya lang yung umangat. Siya lang yung uh, umasinso. Hindi naman tayo nakikialam sa kanila kung ano ang uh, achievement mayroon sila. Pero sila, pag makita nila na ikaw mismo may maliit na pagbabago sa buhay mo, papansinin yan, bibigyan ng uh, ibang kahulugan yan. Tulad sa akin, sa trabaho ko, marami ang uh, pakitang tao kapag kaharap mo sila, mabait. Pag uh, kausap mo sila, ak- akala mo kung uh, panig sila sa'yo. Lahat naman na ginagawa mo para magampanan mo yung uh, trabaho mo at matapos mo ang uh, lahat ng uh, inuutos nila sa'yo. Pero pagtalikod mo, andyan yung uh, dagdag na salita. Hindi nila kaya nga humarap sa iyo. So, yan yung mga tao nga plastic. Yung mga taong ganyan, kung tutuusin, puro na lang nga kwento eh. Puro na lang ang kwento na wala naman sa gawa. Matatapang lang ang mga yan pag nasa loob ng trabaho. Pero pag nasa labas, ayaw magsalita. Ang totoo nga mabait na empleyado, gawin mo lang ang trabaho mo, sundin mo lang ang uh, ipinag-uutos sa'yo, at isipin mo ang pamilya mo dahil lahat, lahat ng paghihirap mo ay para sa kanila. Lahat ng uh, tinitiis mo na hirap at pagod, para sa pamilya mo yan. Hindi para sa mga taong sipsip at hindi rin sa mga taong mapanira sa iyo.
Kung uh, sila ay uh, wala kang laban sa kanila dahil uh, ugali na nila yung uh, ganyan na gawain. Ang magandang gawin natin, mga kababayan, ipag-pray na lang natin. Kasi ang buhay ng tao, iisa lang naman eh. At saka yung uh, kasipsipan nila, sila na ang bahala dyan. Yung pagsisipsip nila o yung uh, paninira sa'yo, may kabayaran yan lahat. Basta kumapit ka lang sa Diyos at ipag-pray mo sila dyan sa mga ginagawa nila na may tamang panahon at maiisip nila kapag ang Diyos na ang kumilos sa kanila. Basta tayo, mga kababayan, magtrabaho tayo maayos, huwag tayong manlamang sa kapwa. Ipaubaya natin sa Diyos yung mga kasinungalingan nila, yung mga paninira nila. So, yun lang, mga kababayan, ang uh, masabi ko. Kaya, go lang tayo sa ating mga pangarap para sa pamilya. Magandang uh, hapon sa inyong lahat at uh, maraming salamat sa lahat ng uh, nakinig. Sana maging maging uh, mayroon kayong na, na, na aral at maging uh, matatag kayo sa bawat trabaho.